Ah.
Ah! Oh, magaling! Uy, kamukha niya si Michelle Dee.
Ah.
No? O, pak! O, laban, girl!
Wow!
O, pak!
Nini Cruz!
Michelle Dee!
Oh.
O, pak! Oh! Oh! Girl, bakit si Jet Li?
Ah. Ah.
Ang galing! Next Bretes?
Ah.
Ganyan yung mukha ni Ate Kat nung bata eh. Ay, ang galing.
Oh.
<laughs>
Hello, hi! Hi, mabuhay! My name is Ronald Rahil Silva. I'm 12 years old. Mag-iiwan ng mga katotohanang kataga. Ano nga yun?
Ano? Nag-iisip pa,
Ano nga yun?
Ano? Parang biglang uminit. Ano? Inay, thank you. Oh.
Bata man ako sa inyong paningin. Yes.
Wa
Bata man ako sa inyong paningin, huwag niyo kaming mamailiti, mamaliitin. Dahil sa ganitong uring patimpalak, may batang tatatak. Inay! Thank you.
Ang galing! Oh! Ah! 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 Ah, thank you so much, candidate number 5.